Arestado ang apat na babaeng nagpakita ng pekeng COVID nineteen test results para makabiyahe pa Dubai. Nakatutok si John Consulta, exclusive.
Lilipad dapat pa Albania ang apat na babaeng ito, pero na-offload o hindi sila pinayagang bumiyahe ng Bureau of Immigration dahil hindi masagot ang mga tanong kung saan tutuloy at ano ang itinerary. Nang komprontahin ng N B I, umamin ng apat na pupunta sila sa Dubai para makapagtrabaho. Nang suriin pa ang mga ipinresenta nilang COVID nineteen test results, na lamang pineke pala ang mga ito.
Nung tinignan namin yung mga hawak nilang dokumento, doon namin nakita yung mga COVID nineteen test report na kung saan pinapakita na negative sila sa COVID. Sinabi ng diagnostic center na wala silang iniisyong ganong test report dahil di naman nila inexamine ang mga ito.
Di na nagbigay ng pahayag ang apat na sinampahan na ng reklamong falsification of documents. Nagsasagawa na ng follow-up operation ng N B I para makuha ang pinagmulan ng mga peking COVID nineteen P C R tests.
Ang, yun ang iniimbestigahan natin para kung malaman natin kung sino yung nagbigay na yon, yung recruiter, at sasampahan din natin ng kaso.
John Consulta, nakatutok twenty-four oras.
Magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang twenty-four Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at